Super busy day. Busy, busy. Dami. Ano? Dami. Dito tama yung T V doon?
Hindi.
Yan, malaki yan kasi yung T V. Diyan ilalagay yung T V namin. Ayan. Kalat pa, grabe. Dami pa ang trabaho. Piyang tulog piya. Lamig sila. Sa labas. Hindi ba tayo?
<clears throat> Ha?
Hindi ba tayo pintura?
Yun, yun.
Ay, sabi mo, tulungan kita.
Dry ano yun eh.
May mga mga ilalagay doon. Kaya, andun yung pintura pintura mo. Ano na? Huwag mo nang kunin yan. Kunin mo ito. Wala nang kinalaman naman yan.
Hawakan mo yung karton ha.
Sa gilid, huwag mong gilid. Um,
Ngayon yung karton. Ibaba mo dyan.
Bumaba pa, yung bumaba, kumakapit din sa banda sa ano. Ilang wala na dito. Taas na dito. Dito, dito.
Hmm.
Hmm, okay, taas na.
Huwag mo hawakan dyan sa ano.
Malakas eh.
Oh.
Sige nga, sige. Ito na, sige. Ito ko bababa yung ano.
Hindi. Eh, kasama yung ano, iaangat. Yan, kasama yan.
Dito, dito kasi, dito ang problema. Dito. Ayusin mo lang sa ito. Dito sa gilid. Ano mo lang yan dyan? Tingin mo lang para malakas. Kumapit na ano.
Doon ka sa kabila.
Ay, pag ganun pala yung paglagay niya. Hindi pala papasok pag ganun.
Papasok yan. Dito tayo magsisimula. Oh. Diyan tayo. Inipat ko na yun.
Pag start ko una. Ano ba?
Yan tayo ah. Pag ganun ka, pag ganun ka muna.
Ang ganun dito.
Hmm. Sige.
Tama na. Patama dito yung T V, oh.
Angat pa. Konti pa, angat.
Wala na yung angat, oh. Ayan na, oh. Tama ka na. Tumama ka na. Saan ko yung angat?
Sige. Angat mo konti. Konti lang.
Oh.
Yan, susukatan ko.
Wait lang. Sinasabi ko sa'yo, huwag mo na i-fix kasi yung pag sa taas ang babangga dyan. Diba?
Alam ko na, alam ko na. Isahin mo lang muna ako.
Galing kanin. Ang pinako na ako sa ko. Ibaba, baba ko to kasi tatama sa tao, di ba? Kaya magkamali. Yun na yun. Ano mo lang, ibaba.